Hello guys, welcome to Today's Topic TV. Dito sa Mabalacat, Pampanga, isang babaeng kawatan ang nabidyuhan sa akto ng isang kapitbahay ng kanyang ninanakawan. Makikita sa video ang isang babaeng nakapayong at nagtutupi ng mga damit. Umaga pa lang nang mamataan ng isang residente ang babae sa harapan ng kanilang kapitbahay. Kahina-hinala umano ang kilos nito, kaya't kinunan niya ng video ang suspect. Saglit itong napalingon nang biglang napaubo ang kumukuha ng video. Pero nagpatuloy pa rin ito sa pagkuha ng mga damit. Hindi umano sinita ng nakakita ang babae sapagkat kunwari ay kausap niya yung nasa loob ng bahay at sinabing "Eto ba yun ate?" At nagpaalam pa ito bago umalis. Pero duda ang lalaki, kaya't dali-dali itong pumunta ng barangay. Ang kaso ay wala pang mga tanod dahil wala pang opisina nung mga oras na yon. Hindi na niya naabutan ang babae dahil lumipat ito ng ibang bahay at doon nagpalit ng ibang damit para hindi siya makilala. Subalit sa kanyang pagmamadali ay naiwan niya ang kanyang mga gamit at mga damit na kanyang ninakaw, pati ang payong na kanyang ginamit.
Ah, ito yung ninakaw niya doon. Ito yung kinuha niya doon. Ito yung nasa picture eh.
Saka ang daming ano, daming susi. Oh, tapos may ano pa oh. Ito, may mga susi pa siya dito. Sabi ko na, hindi gagawa ng ano yun eh.
Nakuha rin sa kanyang bag ang mga gadgets at 22 pirasong iba't ibang klase ng susi. Na ayon sa barangay ay bihasang akyat bahay talaga ito.
Mga susi siya, no?
Tataka kami bakit nabuksan yung gate.
Yan ang ginamit niya siguro, susi na yan.
Hindi rin makapaniwala ang mga nag-imbestiga dahil sa dami ng susi na bitbit nito.
Oh, may susi pa pala sa ano, jacket, oh. Ang dami niya susi.
May susi pa siya sa ano.
Oh.
Tsaka mukhang ano, mukhang siyang adik. Nakaganon yung mukha niya.
Good morning po.
Hi, good morning, ma'am.
Susi na naman, oh!
Dami susi. May susi din. Ang dami po susi.
Talagang kaya bahay gang yan.